What is up mga pre? Panibagong video tayo. Dito tayo sa scrapan ng mga motor. Dashboard, mga odometer, crankcase, mga block, buong harness ng motor, stator magneto, stock pipe, boy, sigunyal, mga lining na pwede pa mga pre, rocker arm with cams. Dito sa Kaohsiung, ayan. Ayan. Mga motor. Pwede kayong tumingin ng pyesa-pyesa. Ayan, may shock absorber, fuel injector. Ito, Cygnus. Oh. Cygnus 1 yata to. Mga e-bike meron din. Mga mags. Ayun oh. Mga gulong. Ayun oh. Mga makina boy. Ayun oh. Yung mga crankcase. Crankcase. Mga block. Dami boy. Oh, ayun oh. Kita nyo yan. Gabundok boy. <laughs> Mga kaha oh. Dito kayo makakita mga kaha, mga upuan. Mga upuan, mga kaha. Lalo na sa mga old model na motor. Yan, mga old model na motor oh. Yan. Oh. Oh. Ayan oh, dito kayo makakita ng mga ano pre, mga dashboard, mga odometer. Ayan oh, Yamaha pre. Gagi, dami dito. Ayan oh. Dito rin kayo makakita ng harness. Ayan oh, buong harness ng motor. Oh, syempre, kada harness may specific na motor para dyan. Oh, yung mga monoshock, mga shock, mga front shock oh. Ay, dami ah. Ano? Mga switches. Mga switches. Oh. Ayan, mga tail light, headlight, ayan buo. Tail light. Oh, ito yung seat. Yung sa upuan. U-box, mga pipe, stock pipe. Dami. Ayan oh. Mga T-post. Ayan, T-post. Ito din yung mga pang ano. <clears throat> Pang mga lumang motor. Oh. Ayan oh. Mga shock. Pushing. Ito mga lining oh. <laughs> Ayan. Mga lining na pwede pa mga pre. Ayan, stator. Oh, stator mga pre. Mga stator. Dami. Ayan oh, stator magneto oh. Ayan. Ito para sa 1D. Ah, iba to, iba. Hindi to yung pang Force or S-Max. Masyado marami to. Pang 125 yata yan. Ah, mga lining oh. Ito, mga cams, mga pre. Oh, rocker arm. Ayan, buo na siya. Kita nyo? Buo na. Rocker arm with cams. Oh. Ngayon, pag mag-check kayo nito pre, titingnan nyo kung may alog-alog. Ito mga bearing. Alog-alog, isway nyo. Sway, sway. Tapos ito mga kuan. Ito mga cams. Alog-alogin nyo yung cam bearing. Ayan. Ganun tumingin. Ayan, dami dito mga pre. May mga motor din sila scrap oh. Siguro mga tig 2,000 lang yung mga yan, 3,000. Pero wala nang ano, wala nang papeles. Ayan, mga crankcase oh. Oh, mga motor na old. Hindi ko alam kung nagbebenta sila dito, pero tingin ko ito siguro mga pang ano to eh. Pang big bike eh. BWS. Eh, damn. Oh, yan oh. Mga block. Oh. Mga lumang block yan. Mga kwan, air cleaner, air box. Aeon. Mga ano oh. Tawag doon? Backrest ba? Yung sa likod. <laughs> Motor nila. Dami doon sa taas, mga pre. Ah, grabe dito. Pwede kang bumili talaga mga pre. Ito, buong makina. Oh, yan oh. Buong makina yan pre. Yan. Oh, mga throttle body kasama manifold. Panggilid, pulley. Drive face. Ayan oh, set-set na yan. Dami niyan oh. Oh, dito rin makakita rin kayo ng timing chain guide. Ayan. Timing chain guide. Ito. Oh, ito ay TPS. Ah, ayan. CDI. <laughs> Dami pre. Ito, timing chain guide oh. Sa mga nababalian. Para hindi kayo bumili. Pero mura lang din naman to sa Shopee mga pre. Bilhin lang kayong bago. Kasi ito baka pag sinalpak nyo masira din. Pero kung tight budget kayo at DIY lang din kayo, pwede kayo bumili nito. Sigunyal boy. <laughs> Boy, sigunyal.
Sigunyal. Kung S-Max or Force ang gagamitin nyo, tingnan nyo may IDK yun. 1DK. Ito, oh, nasa loob yung kwan. Ito yung mga ano, yung manual eh. Nasa loob yung stator, magneto. Dami. Gabundok na sigunyal mga pre. Yan, dami no. Ito din oh, pang center stand. Mga center stand. Scrapan talaga dito mga pre. Ayan, oh. Magpapalit kayo ng may mga basag-basag nyo ng mga block. Yan. Ito mga pre, oh, mga ECU. CU, CDI, CDI, CDI. Oh, ito yung mga taillight pre, oh. Oh, yan. Yan, yan, yan. Kayo mag-alala, lalagay ko yung address sa description natin at sa comment section. Ayan, oh. Heads. Alam ko pang 125 to eh. Mga head boss. You know. Water pump. Pump ng coolant. Buo-buo na dito pre. Ayan. <clears throat> Dami. Ayan oh. Mga block ng lower CC. And then may mga pang S-Max. Ayan, malalaki oh. Throttle body, karburador. Meron dito, ayan, karburador oh. Madami. Kaya nga lang, ang problema mo lang dito pre, maghanap ka talaga. Or pwede ka rin magtanong sa kanila. Ito mga cover-cover oh, pag nabasagan kayo ng mga cover ng headlight. Yan. Ito, transmission gear. Oh, panglikod. Sa may gulong-gulong gulong natin. Yan, transmission gear. Mga throttle body. Iba bang klaseng throttle body? Ito, switch. Oh, pag meron kayong sira ng mga switch pre. Ayan, oh, may mga susi na. Sama susi. Oh, kasama susi. Parang Yamaha to ah. Oh, Yamaha nga. Ayan, oh. Yamaha. Hindi ko alam kung sa ano to eh. S-Max ba? Hindi rin. Ayan oh, mga flasher. Oh.
Ito, meron din siya mga label, oh, R1 100, R1Z, Dio. Oh, yan. Mga mahilig sa Dio or mayroong Dio dyan. Eh, mga kwan. Odometer. Eh, damn. Yan. Oh, ito rin mga pre. Sa mga nasiraan ng ganito, yung sa upuan. Hindi na tumataas, hindi na bumabalik. Yan. Meron dito. Ano?
So, ano na yung gear niya.
Ah, may gear na, may ngipin na oh. Pang Kymco. Ito naman. Yung cams. Ang sira lang naman ito, cam bearing eh. Bearing, ganyan. Pag wiggle na. At saka maganit yung ikot. Tsaka itong mga rocker arm, may ano din to eh. Bearings.
Hmm.
Yan, ang problema nila pag maganit, maingay.
Kapal.
Ito rin, marami silang ano dito mga pre. Ayan oh, starter motor. <laughs> Pag nasiraan kayo starter motor, dito na lang kayo magpunta. Ayan no. Siyempre, malamang sa malamang mura yan. Lalo pag may makita kayong para sa motor nyo. Ayan oh. Dami pre. Hanggang doon, sa dulo. Lining. Bell, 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 bell. Clutch bell. Eto, may mga head cover. Head, head. Dami. Dami dito. Ayan. Diba? Dami mga starter. Mga tangke. Oh, yan. Pag meron kayo ng mga kwan, underbone, backbone, ayan. So, ayun mga pre. Pag nangailangan kayo ng mga pyesa, pwede kayo magpunta dito. Pwede nyo pasyalan to tsaka hanapan ng pyesa yung mga sira nyo motor. At least, mas mura na. Tama? Mga harness, meron dito. Kami nga nakakalibot eh. Kaya kayo pwede rin kayong lumibot dito. Hindi naman sila nagbabawal. Yan. So, yun lang mga pre. O, sana na-appreciate nyo tong video natin. Hayaan nyo sa susunod, magbablog pa ulit tayo sa mga ganitong klase mga shop dito sa Taiwan. Mga naghanap ng mga pang Honda Dio, meron dito. Dami. So, ayun lang mga pre. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye.